Alam mo, ang dami mong reklamo eh. Pinagbibintangan ba ako magnanakaw? Alam mo, John Ray, hindi ka magpasalamat sa akin eh kasi nagkatrabaho ka. Kung di ko gawa, may trabaho ka ba ngayon? Di ba wala naman?
Bakit naman po ako magpapasalamat sa inyo? Iyan pangako niyo po sa amin ng ate ko. Office staff po ako. Tapos, pahinante lang po pala. Tapos, kukuntsabahin niyo pa po ako sa ganang illegal na gawain. Ate, hindi po ako papayag sa ganun.
Ate Des?
Tao po!
Ate Des?
Ate Des! Yun si Ate Des.
Oh, bakit? Ano sadya niyo magkapatid?
Magtatanong lang po sana kami kung meron po kayong alam na trabaho na hindi na kailangan ng work experience. Gawa po kasi ng kapatid ko, kagagraduate niya lang po.
Ay, tamang-tama. Nangangailangan kami ng office staff sa pinagtatrabahuan ko. Malaki ang sweldo doon.
Ate, ano po kayong kailangan pong requirements?
Naku, Toy, hindi mo na kailangan ng requirements basta ako nagsama sa'yo. Pasok ka doon. Kasi napakalakas ko doon eh. Ako yung magiging backer mo, kaya wala ka nang poproblemahin. Basta kasama lang kita, wala ka nang kaproblema doon.
Talaga po?
Oo! Ako pa ba? Ay naku, paborito ako ng amo ko.
Tunay po?
Oo! Maniwala ka sa akin. Swerte mo ha pag napapasok ka doon. Tsaka, alam mo ba, Toy, malaki doon ang sweldo. Um, naka-aircon ka doon, libre pagkain. Tapos bukod pa yung O T. Kaya kung ako sa'yo, grab mo yun.
Ganda palang opportunity po yun, ano?
Ba, oo ha. Kaya nga, tinan mo ako pag umuwi ako dito. Laging, ang dami kong pasalubong sa mga kamag-anak ko, sa mga pamangkin ko. Kasi nga, magandang pasweldo nila eh.
Ang ganda ng ate.
Oo nga.
Kaya kung ako sa'yo, ngayon pala mag-impake ka ng mga gamit mo. At para pag-alis ko sa isang araw, kasabay na kita. Naku, napakaswerte mo. Ang ganda-ganda ng trabaho mo doon.
Ah, sige po, sige po. Mag-aasikaso na po kami ng damit niyang dadalhin.
O basta sasabihan ko na lang kung anong oras ang alis namin, ha?
Sige, okay po.
Salamat po, Ate Des.
Sige, walang anuman.
Mabuti na lang talaga pumunta tayo kay Ate Des. Ang ganda talaga agad ng trabaho mo, no?
Oo nga eh, ang bait pa ni Ate Des. Tapos, paniguradong maganda yung simula ng trabaho kasi ang lakas niya sa boss.
Ah, talaga ba, kuya? May trabaho ka na. Sa unang sahod mo, sabi, lilibre mo ako ng Jollibee.
Oo naman, ikaw pa ba? Pag uwi ko, ang dami kong dalang pasalubong sa'yo. Last-last mo saan eh.
Oh, dito na tayo.
Po, dito po. Saan po yung opisina po sinasabi niyo?
Office. Magiging pahinante ka lang dito ng uling.
Pahinante po. Eh di ba po sabi niyo po office staff?
Bakit? Kung sinabi ko bang pahinante ka ng uling, sasama ka ba? Di ba hindi naman?
Eh ba't po kayo nagsinungaling po sa amin ng ate ko?
Ay, alam mo, wag ka nang mag-inarte.
Kasi alam mo, trabaho din naman yan eh. Sa tulad mo pati yung fresh graduate, sa palagay mo kaya, may kukuha agad sa'yo, di ba wala naman? Eh, ni wala ka pang work experience.
Ate Des, apat na taon po yung tinapos ko. Tapos po, dito niyo po ako dadalhin. Sana po, inamin niyo na lang po yung totoo eh.
Alam mo, magpasalamat ka na lang kasi may trabaho ka eh. Huwag ka na lang mapili, ibaba mo na lang yung gamit mo at mag-umpisa ka na. Di ba yun naman ang kailangan mo, trabaho?
Ate Des, excite na excite pa naman po ako. Kasi po, akala ko po office staff. Tapos po, ganito lang po pala.
Dapat nga magpasalamat ka pa eh kasi tinulungan kita magkatrabaho. Sige na, kumilos ka na.
Sige po. Neng, okay na ba yan tali na yan? Gawang, eh, kakarga ko pa sa truck eh, nandiyan na kasi.
Ah, kuya, baguhan po ba kayo dito?
Oo, oh, sinama ako ni Ate Des.
Ah, kuya, si Ate Des po ba ang nagdala sa inyo dito?
Oo, oh, si Ate Des.
Mag-ingat po kayo kay Ate Des kasi po maraming ginagawang kalokohan yan dito sa ulingan.
Salamat sa paalala ha. Ewan nga pala, tapos ka na ba dito sa ginagawa mo?
Mm.
Hakutin ko na kasi gawang padating na yung truck eh.
Ah, kuya, wag mo sasabihin na binalaan kita ah.
Diyan ka na.
Tara ate, pahinga muna tayo.
Uy, alam mo ba, Yuto, may bago na naman pinasok dito si Ate Des ah.
Kawawa naman, meron na naman biktima.
Kaya nga eh. Gusto mo ba magmerienda muna tayo?
Di na ate, magpahinga na lang tayo.
Sige.
Kapagod.
Ay, John Ray, itago mo nga to. Mamaya ko kukunin sa bahay.
Ano po ito, Ate Des?
Alam mo, huwag ka ng maraming tanong.
Ate Des, illegal po ata yan eh.
Alam mo, ang dami mong reklamo eh. Pinagbibintangan ba ako magnanakaw? Alam mo, John Ray, hindi ka magpasalamat sa akin eh kasi nagkatrabaho ka. Kung di ko gawa, may trabaho ka ba ngayon? Di ba wala naman?
Bakit naman po ako magpapasalamat sa inyo? Iyan pangako niyo po sa amin ng ate ko. Office staff po ako. Tapos, pahinante lang po pala. Tapos, kukuntsabahin niyo pa po ako sa ganang illegal na gawain. Ate, hindi po ako papayag sa ganun.
Humihingi lang ako sa'yo ng konsiderasyon, di mo papagbigyan.
Oo ate, pinagpapasalamat ko pong kahit ganitong trabaho eh, binigyan niyo po ako. Kahit po, niloko-loko niyo po ako. Inuto niyo po ako. Pero, huwag niyo naman niyo po ako idadami sa ganang gawain.
Alam mo, John Ray, napakayabang mo eh. Ni wala ka pang napapatunayan. Ni kumukuha nga sila ng trabaho, wala pang kumukuha eh, di ba? Kaya kahit ganito lang yung pahinante ka lang, at least nagkatrabaho ka.
Hindi kaya lunukin ng Konsensya ko na manlamang ng ibang tao. Yung ginagawa niyo pong panlalamang. Ate, lumaban po kayo ng patas.
Alam mo, sa buhay natin ngayon, kailangan madiskarte tayo eh. Sa hirap ng buhay ngayon, kung hindi ka didiskarte, mamamatay kang dilat ang mga mata. Tandaan mo yan, John Ray.
Mabuti nang mamatay ang dilat kaysa naman katulad ng ginagawa ninyo. Kaya po pala, ang dami niyo pong pasalubong na inuuwi sa lugar natin eh. Gawa po sa gawain niyo. Alam niyo ate, isusumbong ko kayo. Makakarating ito sa boss.
Siguraduhin mo lang isumbong mo ko sa boss natin. Tatamaan ka sa akin talaga. Huwag na huwag mo akong isusumbong sa boss natin, ha? Sinasabi ko sa'yo, John Ray. Pag ako nawala ng trabaho at wala akong naipadala sa pamilya ko, nako, pagsisisihan mong ginagawa mo sa akin to.
Noon po inututo niyo ko, pero ngayon po hindi. Lalaban po ako sa inyo gawang alam ko po kung anong tama. Alam ko po yung ginagawa ko para matigil lang po yung gawain niyo. Matagal na po kayo namimerwisyo. Hindi po ba kayo naaawa sa ibang tao? Hindi po ba kayo naaawa sa boss niyo? Sa boss natin? Hindi po ba kayo naawa sa mga anak niyo, sa pamilya niyo na ganang pinapakain niyo? Sa ganang galing? Bahala ho kayo. Sumbong ko po kayo.
Ba? To?
Oh, Ate Des, nakauwi ka na pala?
Oo, bakit? Parang tuwang-tuwa ka pa, nakauwi ako. Gawa kasi ng kapatid mo. Tinulungan ko na nga't lahat. Nawalan pa ako ng trabaho dahil sa pagiging sumbongero niyan. Di nakakatuwa yung kapatid mo, ha? Kayo may kasalanan eh. Buti pa, hindi ko na lang kayo tinulungan. Di sana hanggang ngayon may trabaho pa ako.
Hindi naman po kasalanan ng kapatid ko ang pagiging tapat niya. Kung tutuusin nga po, dapat kami po ang magalit sa inyo. Dahil kami po yung pinagloloko niyo.
Hindi nga kasalanan ng kapatid mo ang pagiging tapat niya. Pero sana inisip niya, oh. Nawalan ako ng trabaho na dahil sa kanya.
Pasalamat po kayo at mabait kami at hindi kami nagsumbong sa pulis. Alam mo, Ate Des, maging aral to sa'yo. Kung gusto niyo po na maayos na trabaho at maayos na buhay, magsimula po kayo sa sarili niyo. Maging tapat po kayo. Dapat nga po kayo po ang matanda, kayo po ang maging isang ehemplo sa kapatid ko. Pero hindi. Salamat na lang po sa tulong niyo, ha?